Baby, oh, hugasan na, oh.
Bakit ganun
Papalit ng dami, baby. Francine.
Ibang baby, apakataba.
Peace na, bilis maginaw.
Peace na, baby, oh. Inaantok ka na, oh.
Maginaw, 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 maginaw.
Oh, ayun si mami, oh. Oh. Oh, maginaw, oh. Oh.
Video ba yan?
Oo. Oh, ayun si Ate Bea mo, oh. Oh. Umiiyak si Francine.
Oo na.
Uy,
Pwedeng pati yung takip pa.
Tutulog ka na ba?
Tutulog na pala si baby, si Francie.
Oo, oh, kawawa naman.
Kaldero pala, bibilin mo bukas, ate.
Uy.
Kaldero.
Ilan na?
Pakuluan ng bote.
Uy. Naantok na baby ko. Si Francine, oh. Si Marga, oh.
Ilan na?
Cute, cute. Oh, titingnan natin magbihis si Marga, oh. Oh.
Cute-cute naman ni Margaret.
Oh.
Uy, kamay, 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 kamay.
Ano kasi?
Pansin.
Kumain ka ng Piattos, sasahawak mo sa kapatid mo, Mario. Sa naman, no?
Mami, hindi humahaba kuko niyan.
Oy. Uy, ba yun? Ay, ang cute!
Ganyan lang.
Ang cute ni Marga.
Kumanto ka nga. Kung ganyan
Mas maliit pa dyan si Brianna dati, oh. Oy.
Ganyan kaliit.
May pansensya ka na.
Pansin.
Oh.
Tama na naman.
Oh.